Mga guys, mga kalingap, mga kababayan. Shout out, magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pala po ng lugar ng Baguio City. Oo. Mapakalinis ng lugar. Ayan. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan oh. Naglilinis ng sasakyan sa kasama oh.
Hi!
<laughs> Love love. <laughs> Ayan, mga kalingap yung gawa namin dito. Gagawa kami ng car washing. Ayan. Kalsada. Malamig sa Baguio. Hindi lang po ako dito sa Baguio. Yan. Uwi ako sa Bicol nito. Yan no. Maulan, minsan maulan dito, minsan ay mainit, minsan ay maulan. Papap toy! Papap! Yan na.